Umani ng positibong comments ang pag-reveal ni Pau Fajardo sa kanyang bagong boyfriend. Alam naman natin na nasaktan si Miss Pau Fajardo sa kanyang long-time ex-boyfriend na si Scottie Thompson. At ang dami ngang masaya dahil masaya na muli ang puso ni Miss Pau Fajardo. Dahil ang nagpapatibok ng kanyang puso si Mr. PJ Reblora at isa siyang nurse. Masayang ibinahagi ng dalaga ang kanilang picture na magkasama at ngayon ay nasa Thailand silang dalawa. At ayon sa mga netizen, deserve na deserve ni Miss Pau Fajardo na mahalin siya. Totoo nga ang kasabihan, pag may nawala, doble ang ibabalik sa'yo. Dahil nung time na sad si Miss Pau, hindi siya iniwan ng mga taong nakapaligid sa kanya. At lalo na ang kanyang mga fans, pinakita talaga nila na mahal na mahal nila ang dalaga.